Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa bukid ni Kuya Nestor. Kukuha po kami ng kamuting baging. Ito po oh, mga kasama ko. Mga makukulit na mga bata, mga taong yan.
Talo ko na ito yung pagkakamote. Tingnan mo.
Ayan po si Jenny oh. Jenny! Harap ka naman dito!
Paano?
Dadayo!
Hello!
Hello!
Wala kami sa ingin.
Ayan. Kumukuha si Jenny ng kamuting baging oh.
Mamaya. Wala, wala namin
Aray, ano
Oh.
sasaingin. Nangangawat kami.
Di nga ni uni na, dali la.
<laughs> Nangangawat kami.
Ya dila. Aray!
Ay, rita.
Ang lak.
Natataw-taw ko na. Kamuti.
Ba?
Ayan naman si Ate Lita.
Di.
Oh.
Mm. Mm. Mm.
Natuwa-tuwa rin.
Mm.
Dada. Niguro.
Iikalit magyaya ka na.
Ako naman dito, mag-ano ko ng kamote.
Wala sila saing.
Wala sinasaing.
Mahal ang bigas.
Ayan.
Mm. Kumatultol nira yung malaki oh.
Basta mahanap kita ng malaki. Hanap na nga kita eh. Hanggang three minutes, Jenny ha.
Agawang ka kamo.
Hinahawa naman namin to ah. Anong ginagawa mo?
Kamu nagahawan.
Ayan po si Daday, walang sasaingin mamaya, kamote na lang ang pagkain.
Yehe, may malaki ako. Tignan niya. Mga sis. Wow. Ang laki.
Ang laki ng...
Oh, Jenny, ayan.
Oh wow, sana all. Meron akong parte kahit naka-video lang.
Oo. Basta videohan mo lang kami.
Iba talaga.
Sige, ali, damihin mo.
Tagahagis ka, tagahagis.
Aray ko, aray ko.
Huwag kang mag-aray-aray.
Eh, may, may tinik yung ano, vlogger.
Yun na, may tugtog na si Lagas.
Ayusin mo yung camera, Jenny.
Kasi ano ni bata?
Baka doon yan nakatingin sa aba, lupa.
Ayun na nga. Di yan, nakatingin sa'yo.
Nakatamod sa'yo.
Nakatamod. Ang kamote. Yay, ang uod na. Eh. Dadalitay naman.
Mm-mm.
Oh, dadalitay.
Sige.
Eh, ano mo yan?
Sige.
Ayan po ang asawa ni Narciso. <laughs> Wala sasaingin mamaya. Kaya humingi kami ng kamote.
Pati, pati na.
Oh. <laughs>
Nana na, tuntun taglaway. Pati na taksusok kinikita.
Ayan po, ang vlogger din. Walang sasayang mamaya. Puro kamote yung pagkain namin.
Hindi wow.
Isang bar yung puro pagkain.
Yehe, Atay,
Akin na yan. Ayan po, ang daming bunga. Oh, tingnan nyo. Kambal. Ang galing nila. Sige, ako lang nag-aabang ng kamote nila.
Huwag mo apakin yung sa akin.
Umapakin.
Gagabain ka.
Umapakin yan.
Mm.
Mapipiyasi yan.
Sige, kay Daday muna. Yan si Daday, oh. Ang Daday na maganda.
Hanggang three minutes yun ha.
Ano? Sige na, pagyan na.
Hang, hello. Ito oh, ito, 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 kamote.
Hello.
Oo, yung malalaki tinatago niya kasi sa kanya daw.
Ito. Hindi. Binibigyan ko naman siya.
<laughs>
Hello, tumutulo na ang ano ko, pawis.
Ganyan yan.
Naga, naga, ano. Yeah, daday.
Ang ganda ng view, oh. Yay!
Ano mo doon?
Ito'y para sa iyo.
Kailangan mo doon.
Ah.
Ang ganda ng view, oh. Tignan niyo. Kami po ay nasa bundok.
Oo. Kita ka mo yung, kita yung mga palayan.
Sa bukid ni Bata Nestor. Kita yung mga palayan, tapos madaming buko.
Kukupay.
Oh.
Sinong gusto kumain ng buko, bibigyan namin.
Basta pumunta kayo dito.
Ano, dito ko pwede yung
Dahil, umpisa ka doon sa di, ano, wag mo, wag mo tabunan yung ano, yung, daw, daw, ano, aray.
Lang lang ano.
Ang pera na lang ano nasasabi ko. Meron ka ba?
Ang gagaling nila, oh. Ako lang ang walang ginagawa.
Oh, taga-video ka lang.
<laughs>
May share naman.
Uh, pero yung kuha nila, fifty fifty. Ano yung dada namin, nagpapakahirap, pero binibigay lang sa akin.
Tanda na.
<laughs> Matanda na, nangangamote pa.
Walang pag, pag ano ka man.
Kasi walang asawa. <laughs> Matandang dalaga.
Magandang dilag.
Hindi pwede kakakuha nga mag may dala istorya.
Wala unon.
Tundo istorya siya. Kasi kaya mag-isa o do.
Kasi makulot na ako pa naman. Ari nga sa ta. Nahihidlaw.
Kung kanina kapag ka naggagabot kita, mag-agot na kita.
Nagagapot naman kami yung bilangoy.
Ni, oh, mamaya pupunta tayo sa bilang sa ano, sa kamoting kahoy.
Si Abed, bigyan mo.
Wala si Abet dito.
Andun sa taas.
O, ta, mamaya na yan.
Bigyan mo doon. Hindi na. Ako bro.
Ano, alay, pwede na?
Three minutes na. Lampas. Sige na.